Hello guys, another palengke day at another late upload na naman to guys. Ito ay araw ng Sabado at nagmadaling araw na naman tayo.
Tita Cora, computer mo na nga ako. Akyat pa ako sa taas.
Umalis ako sa bahay ng around three thirty A M at four o'clock ay nandito na ako sa palengke. Yan. Namili tayo ulit ng mga chichirya dahil sa AileenStore, chichirya is life. Ubos na naman kasi, hawa na naman ang aking mga chichirya. At yan guys, inabot na ako ng liwanag, tanghali na nung ako'y makauwi. At yan, kad-, ganyan kadami guys ang aking pinamili. Karamihan talaga ay chichirya at mga rekados. Pagdating sa pamimili guys, talagang napakasipag ko. Kahit antok na antok pa ako sa madaling araw ay bumabangon ako para mamili.
Bahay na ako guys at ayan ang aking mga pinamili sa Lipa Public Market. Ayan. Yan, ganyan kadami ang aking isinakay sa jeep. Kasi commute lang tayo ngayon, hindi natin kasama si asawa. Yan. Napakarami ko na ulit ligpitin, guys. Ngayon ay araw ng Sabado. At namili ulit tayo ng mga rekados nandyan sa eco bag. May mga tuyo din akong binili dyan. Kamatis. Ang kamatis guys ay isang daan na ulit ang kilo. Meron namang ninety kaya lang sobrang hinog na. Kaya mas pinili ko yung one hundred na hilaw-hilaw at pumili lang ako ng ilang hinog para pag may bumili ay may maibigay akong hinog. Ang mahal na ulit ng kamatis guys, one hundred na. At dinamihan ko na guys ang aking chichirya dahil napakabilis ng chichirya dito sa aking tindahan. Yan. At isang box na ulit ng mga pambata, mga pampaakit sa mga bata. Isang box ng tinapay. Yan. Yan guys. O diba? Tayo mga tendera ay superhero. Kaya nating isakay lahat yan. <laughs> May naghatid naman sa akin guys, yung binibilhan ko kay Tita Cora, yan, sa mga chichirya. Nagpahatid ako mula sa daan at nagpaantay din ako. Sabi ko, eh, huwag ka munang umalis. Ako'y pasakayin mo muna bago ka umalis. Yan. Kaya hindi naman ako nahirapan guys. Meron kasing minsan yung boy, pag nagpapahatid ako, meron kasing masungit. Ayaw niya na nag-aantay ng matagal. Eh, yung jeep po dito sa amin ay napaka, hindi naman siya ganun kadami. Ah, minsan, ang tagal ko nakatayo doon sa antayan ng jeep sa Sibatan. Wala naman po kasing pila dito sa amin, papunta dito sa amin. Ay naiinip siguro yung naghahatid ay nagpapaalam. Kaya pag ganyan kadami, nahirapan akong isakay lahat yan sa jeep. Buti na lang mabait yung naghatid sa akin ngayon. So, mag-start na tayo guys na mag-ayos ng ating mga pinamili para mai-display na natin dun sa labas. Let's start our day with more sipag. <laughs> Hello guys! Good morning at welcome sa aking munting tindahan at welcome sa aking YouTube channel. Masaya tayo guys kasi kagabi meron tayo nakalawit na bangs na maliit. <laughs> Kagabi guys ay uh, around around nine o'clock na ng gabi. Hindi pa naman kami sarado noon. May nag-Gcash sa akin ng nag-cash in. May nag-cash in sa akin ng worth thirty-seven thousand. Kakaunti pa nga ang laman ng aking natira sa aking GCash. Kaya nagpatran, nag-transfer muna ako para mahustuhan ko yung thirty-seven thousand. Nakakatuwa guys. Kasi sa thirty-seven thousand, ang aking tubo doon ay five hundred fifty. Kasi fifteen every one thousand. Kaya ang aking tubo doon ay five hundred fifty-five pala. At share ko na rin guys, yung aking tinubo ngayong buwan ng January sa GCash. Yung aking mga charges. Kaya yun ay malinaw na tubo at kita ng GCash. Ito'y partial lang guys kasi nag-start lang ako ng January two. Hindi ko na i-record yung one. At meron din akong mga ilang lockdown. Sa sobrang busy guys, hindi ko na isusulat. Pero nag-compute ako kagabi. Yan, wait lang guys. Yan, hanap pa tayo. For January twenty twenty-four, yan, ito guys. Yan. Dito, start dito, dito, at ito, hanggang January thirty-one, ang malinaw na kita ng aking GCash guys, ay ito, four thousand five hundred five. four thousand, ito yan guys. Yan ang dumi ng kuko ko. <laughs> four thousand, galing kasi akong lipa. <laughs> At naghalwat ako ng tuyo. Ito, four thousand five hundred five pala guys. Ito yung partial lang na ano, na computation ko kasi hindi siya kompleto talagang isang buwan. Kasi nag-start ako ng January two at may ilang araw ako ditong hindi naisulat. Tapos may mga nga hindi rin ako naisusulat guys. Kaya ang kinompute ko lang yung mga naisulat ko. Pero kung kompleto talaga, pero ngayong February two, ay February, itong buwan ng February, kukumpletuhin ko talaga guys. Mula sa cash in, cash out, at sa mga load, at saka yung mga pay bills. Ay isusulat ko na talaga guys para malaman ko talaga kung magkano ang aking uh, tinubo at kinita sa GCash ng buwang ito, ng buwang iyon. Eh, ito guys ay January lamang, Jan, from January two hanggang thirty-one, January thirty-one. Ang aking malinaw na tubo dito guys Kung masipag lang sana ako magsulat, ay mas malaki pa siguro ang aking na-compute dito. Kasi may mga ilan akong pugwang hindi ko na isulat. Ito, four thousand five hundred five ang tinubo ko. Sa mga naisulat ko lang guys, kung sinipag lang sana ako, mas nalaman ko talaga kung magkano talaga yung aking kinita. Ay mas malaki pa guys dito. Hindi lang ito ang kinita ko guys. Sa four thousand five hundred five. Hindi yan, hindi lang yun ang kinita ko. Hindi ko lang kasi naisusulat yung iba. Ang purpose ko kasi guys, ang talagang ano ko lang ay yung cash out. Kasi ayoko kasing ano, baka kasi may magdoble na mag-claim ng kanilang mga cash out. Kaya sinusulat ko yung mga cash out lang. Pero sabi ko, why not isulat ko lahat? Yung cash in, cash out, pay bills, at saka load. Kasi GCash na lahat ang ginagamit ko pati sa load. Hindi na yung traditional load, inalis ko na yun. Kasi nahihirapan ako sa signal guys. Napakahina ng signal ng Smart at saka Talk and Text dito sa amin. Lumalabas pa ako, minsan umuulan. Kaya malimit, pag umuulan at may nagpapaload, hindi, pinabawalan ko na kasi nahihirapan ako maghanap ng signal. Kaya sabi ko, alisin ko na yan, sa GCash na lang ako maglo-load. Kaya lahat ng aking transaction ay sa GCash na. Ultimo load. Pero ngayong February two guys, ay sisipagan ko talaga ang magsulat lahat. Lahat ay susulat ko para malaman ko talaga ang tunay at kung magkano ang aking kinita sa GCash kada buwan. Malaking tulong to ito. Malaking tulong ito guys. Pero guys, itong aking mga GCash na ito, yung aking tubo, dagdag lang siya ng dagdag sa aking GCash. Hindi ko siya isinasama sa benta ng tindahan. Sa GCash lang talaga siya kasi ayoko nang mawawala ng pondo ang GCash. Kaya pag mm, kakaunti na ang laman ng aking online bank, pag malaki na, ay, pag kakaunti na laman ng aking online bank, ay nagde-deposit talaga ako kasi may pagkakataon ngang ganyan na malaking mag-cash in. Meron pa ngang fifty thousand guys, buti na lang ay meron akong online bank, madaling mag-transfer at makapag-cash in sa kanila. Diba guys, ang pera natin ay umiikot-ikot sa GCash at nadadagdagan ng nadadagdagan. Katulad kagabi, January, uh, February two, yun ay February two, nine P M ng gabi, may nag-cash in sa akin ng thirty-seven thousand at malinaw na malinaw na ang aking tuno, tinubo doon ay five hundred, magkano nga sabi ko kanina, fifteen times thirty-seven, ay, fifteen times thirty-seven equals, ah, fifteen times thirty-seven, o, diba? five hundred fifty-five. One click lang yon. Hindi lang yon guys, dahil dumaan pang maghapon, marami pang nag-cash in at nag-cash out sa akin.
Bili. Wala.
Wala, hindi ako nakapag-repack.
Patay.
Pero meron akong color, hindi pa nare-repack. Wala pa akong time. <laughs>
Wala akong mabibilhan din na.
Wait lang guys, at may marites dito. Di ba guys, nakakatuwa? Ang GCash, malinaw na kumikita ka. At ito yun guys, yung nag-cash in kagabi. Di ba? Tapos ang pagkalis niya, meron naman nag-cash out ng two K. Ganun lang naman yun guys. Paikot-ikot lang. Ang pera natin, ang, <laughs> ang pera natin sa GCash ay paikot-ikot, iniro-rolling ko din, yun din lang. Hindi ko lang siya ginagalaw talaga. Ang pera ko ng GCash ay pera lang talaga ng GCash. Hindi ako kumukuha doon ng uh, kung kailangan ng tindahan. Hindi, hindi guys. Ang pera ng GCash ay sa GCash lamang. Kaya yun ang ano noon ay palaki ng palaki, palaki ng palaki. At sana nga lumaki pa lalo. <laughs> Dito sa amin guys kasi napaka napaka
Ay, wala, wala nang baby ng tinapay mo. Hindi mo nakalimutan ng tinapay mo.
napaka umamaya ako ayusin. <laughs> I-share ko lang sa aking mga uh, kasari at sa aking mga viewers ang aking ano sa GCash. Ito namang asawa ko, napaka pag nakikita ako nagba-vlog. <laughs> Alam niyo guys kasi, tambak ang aking aayusin, no? Tingnan niyo. Kita niyo ba guys? <laughs> Yan. Yan guys ang aking aayusin pa, oh. Nagkalat pa. <laughs> Kararating ko nga lang kasi galing akong Lipa. Yan. Eh, naalala ko itong aking GCash kagabi. Kaya i-share ko din, sinishare ko din sa inyo kasi baka makalimutan ko na naman guys, habang meron pang umiikot sa ulo ko at may pumapasok pa sa <laughs> ulo ko, ay i-share ko sa, i-share ko sa inyo yan guys, di ba? Basta ang pera lang ng GCash ay dun sa GCash at hindi ko isinasama sa tindahan. Para halimbawa, kasi dito sa akin malimit may mag-cash out, may mag-cash in. Marami kasi ditong gamit ng GCash guys, mga pay bills, load, cash in, cash out. Ang kalimitan ay cash in, cash out at pay bills. At hindi basta-bastang halaga. Nung isang araw nga, ang aking cash out ay umabot ng, guys, hindi po ako nagyayabang. Ito po ay katotohanan lang na uh, yun ang ano ng aking GCash, guys. <laughs> Hindi po ako nagyayabang. <laughs> Ano po, ah, uh, kasi ang GCash ko, nag-start lang po talaga ako ng twenty K. Yun po ay ipon savings ko na binuksan, na sabi ko ako ay mag-GCash kasi hindi pa man ako guys nag-GCash ay may mga pumupunta na dito nagtatanong kung meron akong GCash. Nung panahong iyon, meron pang nag-GCash doon sa labasan.
Kaya hindi ako interesado no sa GCash. At saka sabi ko, pag GCash kasi, napakalaki ng puhunan yan. Eh, nagbukas ako ng ipon savings ko. Nagpuhunan ako dyan ng twenty K. twenty K ang aking starting capital sa GCash. Kasi nga dito sa amin, may magka-cash cash in ng isang ano lang, five thousand, four thousand, may ten thousand. Katulad nga nung nakaraan, ang aking, ang kaki, katulad na kagabi ay thirty-seven thousand ang cash in niya. Wait lang guys. Balik tayo guys, may bumili lang. Kaya ang pera ng GCash guys ay talaga hanggat maaari ay hindi ko ginagalaw. Pero minsan ay nahihiraman ko. Halimbawa ang aking consignment ay malaki tapos kulang pa yung naiipon ng tindahan na pambayad, nanghihiram ako doon. Pero pag nakabenta agad ako ay ibinabalik ko kaagad sa GCash. Kasi ayokong nababawasan ng GCash dahil dito malakihan ng transaction guys. Katulad nung nakaraang ano din to, uh, month ng January, ang cash out ko sa maghapon ay umabot ng fifty-one thousand. At sa fifty-one thousand, ang malinaw na tubo ko doon ay seven hundred sixty-five. At hindi lang yon guys, may mga cash in, may pay bills, may load din. So ang total ng isang maghapong kinita ko ay umabot ng one thousand one hundred twenty-eight guys. Hindi naman palaging malakas, meron sa isang araw ang aking na tutubo, ang na-charge ko lamang ay one fifty. Hindi siya pare-pareho guys. Merong araw na malakas, merong araw na mahina. Pero pag ang pera ng GCash ay sa pera ng GCash lang, makikita mo talagang tumutubo siya guys. Kaya kung ako sa inyo guys, napakagandang negosyo. Hinap, sabi ko nga sa sarili ko, kung noon ko pa lang sana natutunan ang pag-GCash, ay baka malamang malaki-laki ng aking pondo sa GCash. Kasi wala pa akong one year guys sa GCash at nakikita ko na talagang maganda, magandang, magandang tubuan. Basta may puhunan ka lang. So yun lang guys, shinare ko lang at mag-uumpisa na akong magligpit ng aking mga pinamili. <laughs> Kagagaling-galing ko din lang sa lipat, namili nga tayo ulit ng ating pangapaninda dahil kailangan nating magsipag dahil marami na tayong kakompetensya. <laughs> Pag marami tayong kakompetensya, mas kailangan pa nating magsipag. Kailangan ng ating tindahan ay full stocks, madami silang makikita at mapagpipilian. Lalo na yung mga kailangan-kailangan sa araw-araw. <laughs> So hanggang dito na lang guys, shinare ko lang. Ngayon ay araw ng Sabado at happy Saturday po sa ating lahat. God bless po sa ating mga masisipag na katendero at katendera at sa ating mga viewers. Thank you. Maraming maraming salamat sa suporta at sa patuloy na pagsubaybay. <laughs> Sana po mag-subscribe po kayo sa aking channel at AileenStore at sana po i-click nyo na rin po ang notification bell para ma-update kayo palagi sa aking mga bagong uploads para Makakuha kayo ng more inspirational <laughs> kung meron man. <laughs> So hanggang dito na lang guys. Bye everyone! Mag-start na akong mag-ayos ng aking mga pinamili guys. Ang dami pa nito. Sabi nga ng aking asawa, umpisahan ko na daw ang pagliligpit kasi ang tinapay ko ay kailangan may display sa harap. So hanggang dito na lang guys. Bye! Salamat! God bless us all.